Hello mga idol! Welcome sa aking channel. Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nagbi-blink ang charging. Ayan, kung napapansin nyo po, lumabas naman ang charging icon at nagbi-blink yung taas, yung charging indicator. Ayan, kung napapansin nyo po, ganyan lang po talaga siya. Ito po yung cellphone na kahit magdamag mo siya kargahan ay hindi po talaga siya magdadagdag. Ang problema nito ay slow charging, not charging, or blinking lang po siya. Hindi nadadagdagan ang battery. Kahit magdamag, maghapon mo siyang isaksak, hanggang ganyan lang talaga siya. Hindi talaga nagdadagdag. So ayan, ang model po pala nito ay Tecno smartphone. So ayan, ganyan lang po talaga siya. Kinargahan ko po ito ng ilang oras ay hindi talaga nagdadagdag. So ang sabi po ng nagpapaayos nito, kahit magdamag, maghapon talaga ay hindi daw nadadagdagan. Hanggang ganyan lang talaga, nagbi-blink lang. So ayan, buksan na natin. So paano ba yan solusyonan? At saan po ba ang kanyang sira or problema? So ayan, buksan na natin. Una, tanggalin lang natin yung likod at hindi na natin tanggalin pa yung uh, screw sa taas. So sa baba na po tayo magawa. So ayan, dito na po natin tanggalan. So tanggalin muna natin yung screw at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan guys, natanggal natin yung screw. Remove natin yan. Speaker po yan. Diyan nakadikit ang speaker. Ayan, charging flex connected sa L C D. Antenna ng signal, kailangan hindi maputol. At ito po yung pinaka-problema niya. Ayan, kung napapansin nyo po, medyo nabiyak na talaga ang charging pin. Ayan, kitang-kita po yung pinakabiyak niya. Kaya ang nangyari, maluwag na siya, hindi na nagdadagdag at kinalawang na rin ang kanyang mga paa. So ayan, kung napapansin nyo po, yung charging pin ay kalawang na at matagal na siguro hindi ito naaayos. So paano ba yan gawin? Una pong gagawin natin dyan ay magpapalit lang po tayo ng charging pin. ninety-nine point nine percent kapag nagbi-blink ang charging indicator, hindi nagdadagdag. Kahit magdamag siya or maghapon mo siyang kargahan ay hindi nagdadagdag. Dito lang po ang gagawin natin. Una pong gagawin natin, tatanggalin muna natin yung charging pin. So nandyan lang po ang tama. Halos one hundred percent po talaga sa mga ganitong model ay nasa charging pin lang ang tama. So ayan, na-remove na natin. So yan po yung lumang charging pin. Kung napapansin nyo po siya, medyo sunog na talaga, itim na. Halatang sira na talaga siya. So ayan, naghanap po tayo ng pamalit. So ang kailangan, palitan po natin yan. So marami pong klase ang charging pin sa hindi nakakaalam. So ayan, hanapan natin ang kapareho para mas tumagal pa siya. So ayan, nakahanap tayo.
Apat po ang paa ng mga ganitong model.
Ayan, kung napapansin nyo po, yung luma at bago ay magkaparehas po sila ng saksakan or charging pin. So ayan, paano din yan patibayan ang charging pin para mas lalong tumagal. So ayan, unang gagawin po natin dyan, mag-apply tayo ng flux at linisan natin ang mga paa po ng charging pin para mas madali kumapit ang pinakapaari ng bagong charging pin. So ayan, lagyan po natin ng konting tingga, mag-additional po tayo. Gagamitan na po natin ng hot air para mas kumapit at kumapit talaga at matibay ang pagkakagawa. So ayan, nalagyan po natin ng tingga. Kung napapansin niyo po, medyo kumapal po ang tingga ng mga paa. At sa mga gilid-gilid ay nag-additional tayo ng tingga. At para hindi na siya mabiyak at Hindi na rin siya madali masira. Kagaya noon na ayan, nabiyak na po yung gitna. Ang gagawin po natin, ayan, maglalagay po tayo ng tingga sa gitna. So ayan, hinangan nyo po yan. Sa tips ko lang sa mga nagsisimula kung napapanood nyo to, para mas tumagal at
hindi po agad siya mabiyak ang pinaka gitna ng charging pin.
At hinangan nyo rin po ang mga paa niyan. Ayan.
Para mas madali kumapit ang charging pin kapag ilalagay na po natin.
So, ayan, lagyan natin ng plug. So hot air na po ang gagamitin natin. Parang makina na rin ang pagkakagawa niya para yung mga tingga ay kapit na kapit talaga siya. Ayan. So, three fifty heat at air naman ay mababa lang. So, sa mga nag-D I Y nito, pwede nyo palitan ng buong charging board. Ayan, yung tinanggalan natin. Kung napapansin nyo, yung kulay green, yan po ay tinatawag na charging board. So, pwede nyo po palitan ng buo yan. Kaso lang may kamahalan po yan. Either sa charging pin lang ipapalit nyo ay makakamura po kayo. So, ayan, nakabit na natin at ang ginawa ko, pinaghihinang ko pa ang mga paa niya. Kahit maganda na po ang kanyang pagkakalagay ay hininang ko pa siya para may puwersa talaga siya at hindi madaling matanggal. So, ayan. Kailangan mahinang po lahat ng paa sa mga hindi nakakaalam para mas mabilis na siya magkarga. So ayan, ito po yung finished product natin. So nalagay na natin ang charging pin. Ayan, parehas na parehas. At may meron na pong tingga sa gitna. May puwersa na yan. Hindi na yan basta-basta mabiyak. Ayan, tips ko. Yan ang pinaka main tips natin. Lagyan nyo po ng tingga ang pinakagitna para hindi mabiyak. So ayan, nakakuha na kayo ng idea at sana suportaan nyo po ang aking video mga idol. Ayan, linisan muna natin at huwag nyo pong kalimutan yung takip or guma ng charging pin kasi yan po yung nagpapatibay sa charging pin at hindi siya nauuga-uga. So kapag tinanggal po natin yan, wala na pong puwersa ang charging pin. Kaya siya nagagalaw-galaw at lumuluwag kaagad. So ayan, binabrasa natin at ibalik na po natin at itest natin kung tested ba ang ginawa natin. So ayan, ibalik na po natin yan, yung flex, antenna ng signal. So kailangan po yan, hindi nyo makakalimutan kung mag-D I Y kayo. At sa mga gustong mag-D I Y nito, pwede nyo bilhan ng buong charging board. At kailangan nyo rin yan ng panghinang dahil yung pinaka-vibrate niya na bilog ay ililipat nyo pa. So ayan, it, ang ganda po ng pagkagawa natin, wala pong nasunog sa gitna. Kung napapansin nyo po, yung pinakapaa niya ay ganun pa rin, hindi nasusunog dahil nasa tamang hot air po ang paggamit natin. Tamang init, tamang hangin. Ayan, kung napapansin nyo po, yung gitna niya ay hindi po nasunog. So madalas po yan kapag nagkamali ka ng init yan ay nasusunog yan. At sa mga nagdi-D I Y nito, marami akong, marami nagtatanong sa akin bakit nawala ng tunog. So mali po yun pag, paggawa. Minsan yung connection ng speaker ay natanggal. So mamaya i-check din po natin yan. So ayan, pit na pit po ang pagkakagawa natin, hindi po umangat yung baba. At ayan, itest na po natin yan maya-maya lamang. At ayan, tapos na po natin na ilagay lahat at i-testing po natin kung mag-charge. Huwag po kayong kukurap at kapag ito hindi na nagbi-blink ay ibig sabihin okay na. Ayan, unang salpak natin. Kung napapansin nyo po, Nag-steady na ang kanyang charging indicator sa taas. Ayan, at ang gitna niya ay hindi na nawawala. Ayan, kung napapansin nyo po, steady na po siya. Ibig sabihin, normal na po ito. At dahil na-drain po ito, kinargahan po ito ng maghapon na hindi na nagdadagdag. So ayan, ang gagawin po natin ay kargahan muna natin at magbabalik lang po tayo sa ilang minuto lang. At ayan guys, maligayang pagbabalik. After twenty minutes, ayan, nag twenty-one percent. At grabe, ang bilis po talaga nagkarga nito. Kasi kapag kargahan mo ito, kapag nagbiblink lang talaga ay steady lang po yung pagbiblink, hindi talaga yun magdadagdag dahil may tama at sira na ang pinakasaksakan. So dahil normal na po ito, ayan, linisan muna natin para naman masaya pagbalik natin at maging maganda ang pagkakagawa. At iuna po natin, tingnan natin kung gumana ba lahat ng function ng ginawa natin dahil connected din po ang speaker doon sa baba sa ginalaw natin kapag nagkamali tayo. So ayan, i-check na po natin. Ayan, nakalow ang brightness kasi nalulubat siya. So kanina hindi nagja-charge at ayan, tingnan po natin. Gumana na siya. May safe charging na pong nakalagay. Ayan. Kung napapansin nyo po, may nakasulat na po na safe charging feature. Ayan. Kung na, ibig sabihin, okay na po yan. Wala na pong problema. So ayan, i-check na po natin yung speaker. Kung gumana pa ba ang speaker dahil connected din yung sa baba ang ginalaw natin kapag nagkamali tayo. Ayan. Kung napapansin nyo po, okay naman yung speaker. Normal. Walang pagbabago. So, success na po ang ating pagkakagawa. So, sana guys, nakakuha din po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At kapag nakaranas kayo ng ganito ay sundan nyo lang po ang ginawa ko at masolve nyo na ang issue. Huwag nyo pong galawin ang motherboard dahil wala naman sa motherboard ang tama. So, ayan. Normal charging, wala nang problema. At sana suportaan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating video at mag-follow sa ating F B page, Julphone T V Official new page. Maraming salamat po. At tapos na po tayo. Ayan, normal na po siya. Wala na pong problema. See you on my next video mga idol. Maraming salamat.